Luto tayo guys. Tapos, and then, bawang. Konti lang kasi. Konti lang naman kasi lutuin natin. Kaya lang sibuyas ko parang kulang pa. Ayan. Halu-haluin na natin mga lods. Dagdagan pa natin ng konti yung ating luya. Ayan. Luto tayo ng pusit. Pusit is life. Ayan. Perfect na. Perfect na perfect. Lagay natin ating pusit po. Hindi na natin ito gaano paano yun kasi. Ayan guys. Lagay natin ating pusit. Ayan. Okay. Halo-haloin. Imikos-mikos lang natin. Imikos-mikos. Ayan, imikos-mikos natin yan. Imikos-mikos. Tapos lagyan natin ng paminta. Ah, powder. Tapos lagyan natin ng sili. Sili baga sili. O ayan, sili. And then, huli na natin yung ating sili na ano. Lagyan natin ng toyo. Lagyan natin mahiwagang toyo dito. Mahiwagang toyo. Ayan. Tutuyo natin guys. Lagyan natin. O yan. Tapos lagyan natin ng konti yung ano na, na asukal para imikos-mikos natin. Tapos asukal. Na, konti lang. O, ayan guys. O, ayan. Asukal. Okay. Alam nyo na guys kung ano yan guys. Tapos lagyan natin ng magic sarap para sumarap. Para masarap. Sumarap. Ayan. Lagyan natin ng ganito. Magic sarap is life. Yan. Ay, ay. Okay lang. So, lagyan natin ng konting Mm. Gayuma. <laughs> Joke. Joke lang. Wala naman tayo, hindi na tayo marunong yan. Tapos imikos-mikos lang natin guys. Mikos-mikos. Hindi man to pwede lutuin ng lutuin ng bongga-bongga guys kasi pangit pag maano, sobra sal. Ayan guys, tingnan natin. Okay, thank you so much guys. Happy watching everyone. Bye!